Kumakain ang mga customer sa isang kainan sa Barangay Sulucan, Angat, Bulacan nitong Biyernes alas tres na madaling araw nang dumating ang limang armado at naka-helmet na holdupper. Hinablot ang bag ng babaeng customer at pinulot ang cellphone ng isa pa. Ang isang lalaki naman, kinapkapan at hinampas sa ulo. Ang isa pang customer, pinatayo at kinuhanan din ng gamit sa bulsa. Sa isa pang kuha ng C C T V, nilimas ng mga salarin ng seven thousand pesos sa kahan ng kainan at kinuha rin ang dalawang cellphone ng crew. Saka sila umeskapo sakay ng motorsiklo. Ayon sa may-ari ng kainan, natangay rin ang motorsiklo ng mga biktima.
Takot na takot din sila. Ganyan, nanginginig, pati yung bata. May bata kasing kasama pang isa eh.
Ang mga rescue personnel daw nakakain sana sa kanila ang tumulong daw na mag-report sa mga pulis.
Yung mga rescue, sila ang nag-report na may hold-upan dito. Hindi, hindi kami. Kasi kinuha nga yung mga cellphone nila. Eh ako kasi parang ano na rin, tuliro. Tapos, pumunta na lang sila dito. Ganun. Mm-mm.
Nangyari ito matapos ang pang-hold up sa kainan sa Marilaque Highway, Baras, Rizal nitong Huwebes na iniulat namin kahapon sa twenty-four Oras Weekend. Kaya naman tingin ng may-ari ng kainang ito dito sa Barangay Sulucan, Angat, Bulacan, iisa lang ang grupo ng mga salarin na ng hold up sa kanila at sa isang kainan sa Marilaque Highway, Baras, Rizal. Ang mga panghahampas ng baril, pambabatok at panunutok ng baril na ginawa ng mga kawatan sa Baras, Rizal, pareho rin daw ng ginawa sa mga customer nila. Ang biktimang customer naman na kinuhanan ng cellphone at helmet sa kainan sa Marilaque Highway, Baras, Rizal, na-identify ang helmet na ninakaw sa kanya. Kapansin-pansin ding pareho ang sapatos ng isa sa mga suspect sa Rizal at Bulacan.
Opo, yun din po kasi gamit na po nila yung helmet na nakuha sa amin. Yung kulay po tsaka yung ano niya, yung visor niya po kasi ano po yun, uh, parang nakatint. Tsaka same po sila ng ano yun, ng ginagawa ng, ng babatok po ng baril.
Panawagan ng may-ari ng kainan, sana raw mahuli na ang mga kawatan. Hindi muna nagbigay ng pahayag ang Angat Police habang patuloy pa ang kanilang investigasyon. Hinihintay rin daw nilang bumalik ang mga biktima para magbigay ng salaysay. Para sa G M A Integrated News, Von Aquino, nakatutok twenty-four oras.
Parating pa lang sila dyan. So nakamotor din po sila. Oo. Ayan.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.